ba Ang Sarap na. Oo, na may asin. May asin ba yun? Pinakarok. Oo, may asin yun. Minatamis uh -oh. na may... Minatamis siya pero lalagyan ng konting asin. Masarap. Ay, wala. Ang oh, hindi nakakaumay. <coughs> At nandito na naman po kami, naglalaro. <laughs> <laughs> 7 8 9 11 12 13 13 1 1 2 3 4 5 6 7 Kunangha ng photo? Sakay pa ng 10 1 2 3 4 5 5 6 6 7

wala yung... kasi wala Wala kasing 14 Wala kasing 14 o Ano ba yan? Paano ba? 1 5 <laughs> so, oh kaya na <laughs> <Okay>. <laughs> One. Okay. Ka na 1 ka okay. oh. Bakit mo inano agad? Ikaw, 1, 2, 3 4, 5 Ako pa! Ikaw! 6. Tama! Ay, 6 pala yun? <laughs> <laughs> Ay, yung hindi makakalusot <laughs> <laughs> um, Mamula na oh! <laughs> Bakit ang labit kasi? 3, <laughs> ano eh? Layo ah! Four. Umamaya ka! Five. Four po kayo. Four. Five, five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. Twelve. Thirteen. One. Two three, four, eight, five, two. three. Four. Five. Six. six seven, seven, Tama, <laughs> <laughs> Yan po <talo> ang <laughs>